Hello guys, may dala-dala ako na goma. Alam niyo kung saan ko gagamitin ito? Dito sa PCX 160 ko. Kakabit ko dito sa fuel tank ko kasi mahirap po siyang buksan. Ito, try ko yung tatlong piraso na goma. Try natin na ikabit dito. Share ko lang sa inyo mga kapwa ko ka-PCX. Tatlong goma po yung nilagay ko para sigurado po siya ma-open yung fuel tank ko. Si-share ko lang po kasi po yan po ang issue ng mga ano sa PCX 160. Ayan, share ko lang po sa inyo guys. Tatlo po yung nilagay ko. Pagkatapos nasara na siya. Ayan, i-open ko na siya. 1. Okay, try ko pa siya ng pangalawa. Okay, gumana siya. At inulit ko pa siya ng pangatlo. Okay, gumana siya. At hindi pa ako nakontento dito. Sinubukan ko pa ng isa. Ayun, okay na okay na siya. Thank you for watching.